Binago ang buhay mo as abroad, OFW?
Unang-una, nalaman ko anong halaga ng pera.
Totoo. Oo.
Binibilang ko lang siyang pangalawa.
Mm.
Doon mo malalaman kung anong halaga ng pamilya.
Mm.
Dito mo mararamdaman kung may pamilya ka o wala.
Totoo.
Kasi may time na, ha, putang ina mo.
<laughs>
Hindi, totoo lang kasi. Dito mo mararanasan na hanapin sila.
Ah,
Hindi ka man lang maalalang kumustahin or what.
totoo yan. Totoo. Hindi ka nag-iisa dyan.
Yun yung sa totoo lang.
Hindi ka nag-iisa dyan.
Yun ang pinakamahirap at maano ng abroad.
Mm.
Dito, yun, doon natuto ako maging matatag. Kung sino yung makaalala sa'yo, salamat.
Mm.
Basta importante, tuloy ka sa ginagawa mong maganda.
Pagyaya sa akin ni Mami,
Mm.
Maalala ka nila, hindi yun. Kaya yun ang sinasabi ko na kung wala siya, hindi ko alam.
Mm.
Sa totoo lang. Kung wala siya, hindi ko alam. Kung paano pa ako. Sa kanya na lang ako nagiging masaya.
Missy, kung may paraan.